Alas 12:15 na ng tanghali, isang panibagong set ng mga hinihinalang kalansay ng tao ang natagpuan sa ilalim ng Taal Lake na pinaniniwalaang maaaring may kaugnayan sa mga nawawalang sabungero. Matapos ang pagpapatuloy ng search and retrieval operation ng mga otoridad nitong Huwebes, ayon sa report na inilabas ngayong umaga, isinagawa ang operasyon ng pinagsanib na puwersa ng Laurel Municipal Police Station, Philippine Coast Guard, CIDG, Batangas PFU, at mga Batangas authorities. Ayon sa ulat, nagsimula ang paghahanap dakong alas 10:10 ng umaga sa ikatatlong quadrant ng lawa. Bandang alas 2:08 ng hapon nang mahila mula sa ilalim ang isang itim na lambat na naglalaman ng isang bungo at limang iba pang bahagi ng kalansay. Agad na dinala ang mga ito sa scene of the crime operatives para sa masusing pagsusuri at upang matukoy ang pagkakakilanlan ng biktima. Ang mga ebidensya ay nasa kustodiya na ngayon ng Batangas PFU habang nagpapatuloy ang investigasyon. Patuloy na inaalam ng mga otoridad ang posibleng kaugnayan ng natagpuang kalansay sa mga kaso ng pagkawala ng mga sabungero na itinapon di umano sa lawa.